Mga ganyang itsura, mga adik yan. Tingnan mo.
Laging kalat.
Aalis muna ako, ma. Tambay muna ako sa labas, ma. May gagawin lang ako, ha?
O sige, mag-ingat.
Bye-bye, ma. Bye-bye.
Mag-ingat.
Bye-bye, ma.
Bye-bye. Ingat ka.
Tambay muna ako sa labas, ma.
Bye-bye, nak.
Nak, samahan mo muna ako.
Saan ba tayo bibili?
Dito lang. Huwag kang pamansin-pansin ng adik.
Eh, Papa, ano ba, Nay? Marinig ka. Ano ba? Hindi mo na siya kilala, tapos nanguhusga ka agad.
Tingnan mo nga, oh.
Nay naman, huwag ka nga ganyan.
Halika nga dito. Alam mo ba, tingnan mo nga, wala yung magandang gagawin sa'yo, anak.
Naku, Nay, kilala mo ba siya? Di ba hindi? Ba't ka manghuhusga?
Tingnan mo nga. Tingnan mo nga tsura niya, oh.
Kuya, anong ginagawa mo dyan, kuya?
May inaasikaso lang ako. Ang hina kasi ng signal sa loob eh.
Ah,
Kumain na kayo ni Mama?
bibili pala po ng ano, rekado.
Sige, mag-ingat kayo dyan ha.
Sige po.
Tapusin ko lang itong ginagawa ko.
Ano ba yan, Nay? Huwag ka nga ano dyan.
Alam mo, anak, yung mga ganyang itsura, mga adik yan. Tingnan mo, aga-aga, nakashade.
Nay!
Ano ba yan?
Ano ba, Nay?
Nakashade? Oo, ayun.
Ano ba, Nay? Tumitingin ka lang naman sa itsura. Hindi mo naman siya kilala.
Tingnan mo. Oh.
Nay, napaka-judgmental mo talaga.
Tambay-tambay. Ay, nako, anak.
Laki ng eye bags.
Ang laki ng eye bags ng anak ko. Oh. Tingnan mo.
Eh, baka kasi nagtatrabaho madaling araw. Ano ba, Nay?
Ano pa ba, anak? Bakit ba palagi mo siyang pinagtanggol? Alam mo namang adik yan.
Nay, hindi. Kasi nga, mali yung ginagawa mo. Pinag-isipan mo nang hindi maganda yung tao.
Basta, huwag ka nang mag-ano dyan. Wala yung magandang gagawin sa'yo. Kuya mo ba yon?
Ito po.
Hmm?
Opo.
Sabihan mo nga, huwag nang panay papansin sa anak ko. Adik yan eh.
Nay, uy. Uy, Nay!
Ano pong adik?
Uy!
Hindi naman adik yung kuya ko eh.
Ay, nako. Tingnan mo tsura niya, kuya mo.
Nay, manahimik ka na lang. Hindi.
Ano ba yan? Grabe naman to. Adik. Nay! Ano yung adik?
Bakit na?
Narinig ko doon sa labas, adik daw si kuya.
Saan mo ba narinig yun?
Doon yung banda sa tindahan.
Sino ba yun yung bagong lipat na kapitbahay natin?
Opo.
Ano ba? Asan yung kuya mo?
Ano daw po eh. Sabi naghahanap daw siya ng signal kasi wala daw signal dito.
Mamaya, kumprontahin ko yung kuya mo. Hindi maganda yung balita na yan, na.
Ano ba yan?
Di talaga maganda sa.